Yon! Good morning! Meron na naman tayong bike ride. Punta tayo ng ESBOL Falls. Sabi ko baka malate na naman ako, nagising ako three thirty. Yeah, oh. Kain muna tayo dito ng almusal. Andito na tayo sa arko ng Kabadiin. Baba lang, oh, quinse lang eh. Isa pa. Isa pa ang ahon. Lusong na tayo. Lusong na matarik. Hanggang Manila Water. Hanggang doon tayo sa may baba, oh. Ah! Pag walang pasok, ganito gawin natin para ma-exercise. Exercise, pagurin yung sarili. Magbike ka sa bundok. Yan na, pa, paahon ng Manadlam. You know, may panggas mo. Panggas daw. Lakad gaming na naman.
Doon hindi. Oo.
Yun. Tignan natin yung sabi nilang ESBOL Falls. Ayun, yun pala yun eh. Yun nga lang.
Ganda sa tag-ulan.
Ang dami ng kalat na basura. Sama kami?
Ito, ito pa.
Balik. Oo. May bago na naman tayong napuntahan na falls. Dito yan sa Apaya. Tinatawag nilang ESBOL Falls. Yun! Good morning! Meron na naman tayong bike ride. Punta tayo ng ESBOL Falls sa may Apaya. Punta na natin yung mga kasama natin. Yun! Dito na tayo sa Mercury Masinag. Yan pa kaya sila? Ah, baka sila na to. Sila ba yan?
Master! Ano na?
Kanina ka pa dyan?
Sakto lang.
Wala, wala si Master Apple.
Bakit?
Ando, nagkap sa Daraitan.
Kaya nga nakita ko. Sabi ko baka malate na naman ako, nagising ako three thirty. Sabi ko mag-ahabol na naman ako nito ah. <laughs> Bili muna tayong tubig. Kasi wala tayong baong tubig eh. Yan. Turut, turut, turut.
Huwag na, huwag na tayo mag-inom.
Ay!
Sa mukha mo yan, tangina tayo.
Bukas, wag mag-iinom. Bukas, lagnatin.
Hinihintay pa. Tangina, baka lagnatin ka.
Hindi makaboto.
Wala na. Oh, bawal na mag-inom ngayon. Liquor, liquor ban.
Wag mag-inom ngayon, bukas lagnatin, hindi makaboto.
Hindi, bukas. Bukas pa.
Yun. Tara na. Let's go na. Let's go, let's go, let's go. Ganda oh. Ito oh, try ng bike. Kain muna tayo dito ng almusal. Ito, malapit na tayo sa Cabading. Oo, oh, may rough road nga. Yun, nandito na tayo sa arko ng Cabading. Last time na pumunta kami ng Madlam, kumaliwa kami dito. Ngayon, pabaraw tayo. Lusong daw tayo. Lusong! Boso, boso. Ganda!
So, kaliwang maglaro. Parang may isang ahon. Taas ba yan? Ah, mababa lang pala. Ahon, ahon. Nabundok na, no?
Mukhang malayo na sa kabiyanan nando, puro-puro na kahoy.
Hmm.
<laughs> Makita mo, mga rest house nila nasa bundok eh.
Wala kang contact nun, pre? Wala. <laughs> Baba lang, oh, fifteen lang eh.
Matindi pabalik mamaya.
<laughs>
Yung sa may Manila Water.
Ay, matamis.
Eh.
Yeah, pakunin mo doon. Pag ano, wala, wala bakery doon.
Masarap yan. Walang, walang tindahan doon.
Ako nga, tilapia lang ang tinaghalian ko doon eh. Galing na kami doon.
Ano lang, malayo, no? Ayaw talaga.
Binaba namin.
Ay, magkakasama kami.
Oo, binaba namin yung lintik na kinapuin na yun.
Marami kami. Ilan ba tayo nun?
Oo.
Siyam?
Sampu rin ata tayo, no?
Lintik ahon dyan eh.
Sampo.
O, sampu rin.
Oo, sampo kami noon.
Akyat baba kami sa bundok. <laughs>
Hinanap namin yun, yung kinapuin na yun. Lintik na, gumagapang yung kasama ko doon.
Dulo yan, dulo.
<laughs>
Laruan ng mga ano yan, motor.
Oo.
Tapos yung aahunin mo.
Yun, may nakasabay nga kami nun, naka motor cruise, di ba?
Doon ang laruan nila.
Oo. Uh, uh, nakaboto ko sila na ano.
Lusot yan sila sa ano, Redland.
Ahon na naman tayo.
Dito na to. Dito na ng Kalbaryo.
Oo.
Yan lang. Pangit na pag may nasa likod ka.
Mamaya, ganda.
seventeen. Isa pa. Isa pa ang ahon.
Marami-rami pa to. Matindi mamaya pabalik kasi mainit. Mag-ahon dyan sa Manila Water.
Hmm, maalikabok pa. Oh, ito ang pinakamahaba. <laughs> Pahinga muna, pahinga. Sige, sige. Ito muna ako. Woo! You know, ang lalakas naman nila, Pops, oh. Tama ba yan? Sila lang nakakagawa niyan. Basic, no? Basic na yan sa kanila. Sila lang nakakagawa niyan. Tayo hindi. Hindi tayo malakas eh. Tamang ikot-ikot lang <laughs> tayo. Oh, lalakas nila, oh.
Yun, lusong na tayo. Lusong na matarik. Hanggang Manila Water. Ito na yung masarap na part. Kaso pag uwi, ito na yung pinakamahirap. Aahunin mo ulit to, mahabang lusong. Hindi lang basta mahaba, maalikabok pa. Maalikabok. Oh, motor, motor. Wasak na ng mga truck. Dok, baka mo. Yan, hanggang doon tayo sa may baba, oh. Ah! Tagatag, tagatag, tag. Woo! Ang sarap magbike! Iyan, oh. Yun nga lang, may truck. Yak ka na ba naman maiiyak kapag nilabas ang truck na to? Truck sa kalam. Dunggalo sa kalam. At tinatawag ka na ng bundok. Woohoo! Sarap magbike!
Ano, nawala no?
Dito na naman tayo sa pag walang pasok. Pag walang pasok, ganito gawin natin para ma-exercise. Mag-exercise, pagurin yung sarili. Magbike ka sa bundok. Yan oh. Ito na, pa, paahon ng Manadlam. Nakarating na tayo dito dati. Kaso Manadlam lang. Ngayon, sasagad na tayo ng isbol. Fishball. Whoop! Hintay namin si sir eh. Nag nagtulak sa lusong eh. Eh, walang preno, di ba?
Oo, okay lang. Tama lang yun. Tama lang yan. Dalawa pa.
Dito ba natin iiwan?
Hindi, malayo yan.
Eh, doon kami nag-iwan, oh, yan, oh, yung tindahan na yun, oh.
Kaya malayo yan. Pwede naman dalhin doon, kaya.
You know, may panggas na, oh. Panggas daw. Panggas mamaya. Lakad gaming na naman.
Ano naman siya, pwede nang tanggalin yung sapatos tapos eh, saka mo na lulusong. Hindi siya malamig, hindi siya mainit. Oh? Oo. Kaya nga, ano, yung pinuntahan natin sa, ano, doon sa, ha, sa Kinapuin, di ba napakalamig?
Kinapuin? Hmm.
Doon hindi. Oo.
Saan? Ha? Kala ba may grupo na?
Tayo, dito na, ilagay nyo lahat yan sa mga maleta. Magkano renta dito? Hindi na maabot sa Libya.
Yun. Tingnan natin yung sinasabi nilang ESBOL Falls. Ayun. Yun pala yun eh. Yun nga lang.
Maganda sa tag-ulan.
Ang dami ng kalat na basura.
Daming kalat.
Yun. You know, may bago na naman tayong napuntahan na falls. Dito yan sa Apaya. Tinatawag nilang ESBOL Falls. Ang ganda oh. Tabi-tabi po apo lang. Woo, nakaka-refresh. Mahirap yung daan pero goods naman. Mas mahirap pa rin yung kinapuin. <laughs> Dito, bikeable kaya goods. Ito ba kami?
Alex!
Oo.
Picture mo na. One, two, pa.
Yun. Kaya isa pa.
One, two.
Yun. Okay.
Ang dami na. <laughs>
Dami na.
Kaya pa pala eh. Oo.
Back. Back.
Ay, ay, papalipat, papalipat.